DIY tayo guys. Binago ko kasi tong case ko kasi pagka nag-video ako, meron siyang bilog sa may gitna na parang sumisilip ka sa butas. Yan ang nakikita sa video, kaya ito, DIY ko yung ano ko, babaguhin natin. Una, ano na natin yan, i-grinder. Yan, tanggalin natin yung taas. Palakihan natin yung butas dito guys para ano, makita yung ano, yung malawak na video. Nagpalit kasi ako ng ano, ng ultra wide lens sa ano, sa dashcam ko. Kaya yan ang ginawa ko. DIY ko. Gagamit lang ako ng ano, ng pandikit diyan mamaya para dumikit siya at di mapasukan ng ulan pagka ginamit ko na. Yan, pinalakihan ko na ng butas. Gumamit lang din ako ng ano, ng fiberglass na ipapalit ko dyan sa tinanggal ko. Ayan. Yan yung fiberglass na kino-cover sa mga ano, sa mga motor. Sa mga motor guys, yan. Yan ang binili ko. Ayan, sinukat-sukat ko muna kung tugma yung laki ng butas dyan sa ibubutas ko rin sa may ano, fiberglass na yan. Kaya ayan, binutasan ko na kung sukat na para makita na yung lawak ng video at hindi na makikita yung para nakasilip ka sa butas. Although okay naman yung ano, yung video nun, pero pagka nag-edit ka na, nakikita yung butas, yung ibang angle na sa gilid, hindi masyado makita. Kaya ayan, pinalakihan ko ng butas para malawak na yung ano, kuha ng ano, ng ultra wide angle lens ko. Sana maganda ang kinalabasan. Sige guys, stay tuned na kayo sa panood.
Teka, saan na tayo pupunta? Doon sa basement.
Dito lang tayo dito. Kapitan Pastor bahala sa lahat.
Kailangan kayo. Mabuti mabuti ah. Kakausap kita. Pumunta nga kami ng mga tulong na basement. Hindi niya inabot pa ang aswang. Agad kami nagplano ng pwede. Naglagay kami ng mga patibong na pwedeng daanan ng mga aswang. Kapag kami, at nilagyan din namin ng gasolina ang paligid nito. Pero sa tingin namin sapat na yun. Saka kami naglakad ng kay para kung saan niya kinulong ang mga magulang ko. Sinunod kayo kapag sinabi ng tama ko. Hindi niyo pwede makuha ang inyong anak.
Basta, alam mo kung saan nakatira yung kanilang mga pamilya. Salamat. Sige, ikaw ang bahala sa paglalakad. Mag-ingat ka sa mga dadaanan natin.
Binilisan nga namin ang paglalakad para hindi kami maabutan. Malapit na rin.
Linggo kami. At kung itatabi kong ganti, siguradong mas mapapahamak kami. Wala kang pakialam. Sabay kaming napalingon sa isa't isa.
Napapanood na tayo. Sigurado ako mauubos na natin sila. Kapag papalapit na sa atin ang mga aswang, isabay mo sa kanila ang mga asin na ito.
Kuya! Tabi! Dahil sa biglang pagsigaw ng nanay, agad
Ito na pala yung finished product guys. Nilagyan ko na lang ng Mighty Bond para matabunan yung mga butas-butas dyan sa may gilid. Hindi man siya kagandahan tulad ng gawa ng makina pero magagamit ko na. Hindi na rin nakikita yung bilog sa gitna sa video. Pero okay na rin to, at least magagamit ko na siya ng maayos at makikita ko na yung buong video, ang full video na malawak. Na wala na yung bilog sa may gilid na parang nakasilip ko sa butas. Ayan, maganda na siya tingnan dyan. Nakikita na lang dyan yung natuyo na yung ano, natuyo ng Mighty Bond. Ayan, nilalagay ko. Ayan guys, nakikita sa may gilid yung Mighty Bond na natuyo. Lagyan ko na lang ng sticker yan para maganda tingnan.